Mga kapuso, ito po ang tinatawag na Buddhist Temple na kung saan ang ating mga kapatid na Chino ay nagdadasal para sa kanilang mga mahal sa buhay na yumao. Tayo din po mga Kristiyano ay lagi nagdadasal. Pinagdarasal natin na sana lahat ng takot natin sa buhay ay mawawala. Ang Pilipino nga naman, iba-ibang takot. May natatakot sa dilim, may natatakot sa taas ng gusali, may natatakot tumapak sa tubig. At ngayon ay hahamunin natin ang dalawa nating kapuso na si Akira Lakwatsera at si Chikadora. Naku, iko-conquer nila ang kanilang takot. Kasama ang mga hayop sa Malabon Zoo. At masisiguro ko po na ito ay sangkatutak na takot at saya. Sa tuwing darating ang araw ng patay, nako, tayo mga Pilipino talaga kilalang kilala sa dami ng paraan kung paano natin ito gugunitain. Maliban sa pagbisita sa puntod ng ating mga yumao, kabi-kabilang Halloween party, parade at kung ano-ano pa ang nauuso. Ngayong umaga mga kagandahan, maiba naman po tayo. Kasama si Akira Lakwatsera at Chikadora, kakaibang paraan ng pagdiriwang ng undas ang kanilang gagawin, ang pagharap sa kanilang mga takot.
Ay, maganda maganda umaga mga kapuso. Ngayong umaga po, samahan nyo kami sa ibang nakakatakot na paglalakwatsa dito lamang sa Only Feeding World in the Zoo, ang Malabon Zoo! Nasaan na ba yan si Chikadora na yan? Aba, aba.
Hello, Akira!
Ay, hello, Chikadora!
First, kuya, maraming maraming salamat.
Naku, mukhang hindi mo pinaghandaan tong lakwatsang to.
Yes, nakakaloka dito sa EDSA pa kami dumaan. Hindi kami na traffic, dalawa, di kami kasali sa color coding.
<laughs>
By the way, ako nga pala si Chiki Dora, ang inyong kapuso. Luzon, Visayas, Mindanao. Handa na ba kayo? Okay, at habang ang lahat ay busy-busy sa paghahanda para sa Halloween party, paghahanap ng mga costume itong umaga namang ito, ay haharapin namin ang
Face Your Fear!
Tara!
Ayan, mga kapuso, ngayong umaga makakasama natin ang may-ari ng Malabon Zoo.
At syempre, siya ang isa sa mga animal lover, kaya naman siya ang nangangalaga dito sa Malabon Zoo. At ipapakilala natin si Tito Manny, ang may-ari ng Malabon Zoo!
Akira!
Tito! Oh my God, my Tito!
Yes! Welcome to the Malabon Zoo Aquarium, the only feeding In the world. And happy Halloween!
Wow! Oh.
Hinahamon ko kayo today. Napagpakain na ba kayo sa pinakamalaking isda sa buong mundo na freshwater fish? Ang pinakanakakatakot na arapaima?
Oh my!
Talaga?
Talaga, in fairness, ha?
Opo, nakapagpakain na ba kayo ng
Sige.
Push mo yan.
largest crocodile in Metro Manila?
Yan! Si Akira ang gagawa niyan!
Siya? Mabilis ka talaga, mabilis.
Ako, manunood lang ako.
<laughs> Opo. Napakain niyo na ba the largest grizzly bear and only grizzly bear in the Philippines?
Nako! Nako, si Chikadora na syempre ang gagawa niya.
At dahil mahal ako ni Tito Manny, siya na raw ang mag-volunteer para sa akin.
Ay, ikaw magpapakain.
Panonoorin lang din kita.
Aba, akala ko matatapang kayo.
Huwag ka insusera dyan.
Okay, at lalangoy tayo kasama ang mga tigre.
Okay.
Nako, Tito Manny, kaya mo na yan.
Tigre, ah.
Nakita ko ano yon.
Kaya na ni Tito yan.
Oo, kaya mo na yan. Doon sa tigre, yayakapin mo yung tigre.
Okay.
No, inuutos-utusan mo kami dito, no?
Kaya ang tawag sa amin, the only feeding zoo kasi lahat kayo ay papakain ko na yun sa mga hayop ko.
Bisita kami dito. Oh my! Sandali lang ha. In fairness, na ipapakain mo kami sa mga hayop.
<laughs> Ibig sabihin, magpapakain kayo sa mga hayop.
Ah, magpapakain kami sa mga hayop. Pero ikaw mismo yung magsusubo, hindi ako yung magsusubo, ah.
Dapat kayo.
Si Tito Manny, bakit ganon? Wala si Chikadora dito.
Oh.
Eh, di ba lahat ng animals nandito na?
Opo, pero pinakamagandang hayop po yan sa mundo.
<laughs> Sandali, ah. Ang aga nito, mga kapuso, ah. Ang aga nito. Kung sa bagay, magpapakain tayo ng mga hayop, syempre isama na rin na sa ating si Akira bilang animal na papakainin natin.
Oo. Opo. <laughs> Huwag naman. Ang napakaganda nyo naman mga animal.
Ayan.
Ay, ano kayo?
Ay, alam mo yan, Chiki.
Okay. Oo. Kamusta naman ang feather ko sa aking mga mata?
Opo.
Inagaw ko doon sa pabo kanina. Oo.
<laughs> Happy Halloween!
Okay.
At ayun, magpapakain na tayo ng mga animals sa Malabon Zoo.
Okay, sige na nga. Tara na, Akira.
Tara na, Chikadora.
What? Ay, go, Tito!
Ayan na mga kapuso, ang una nga naming papakainin ni Chikadora ayon kay Tito Manny, ang largest freshwater fish in the world, ang Arapaima.
Right ka diya, Akira! Pero bago natin simulan ang magpakain sa mga nakakatakot na hayop dito sa Malabon Zoo, ipapakita muna sa atin ni Tito Manny kung paano pinapakain ang napakalaking isdang ito.
Almusal natin, almusal ng isda po ito. Ito po ang almusal ng isda. Galunggong!
Hawakan mo.
Nakaumang na sila sa inyong mga daliri na yon. Ayan, ayan.
Titingnan po muna natin yung mga kamay nyo.
Kaya bilangin lang
Wait lang.
Ah, tingnan daw.
natin.
Okay, tingnan.
Okay, kompleto yan ha. Lansones yan.
Ay, iba talaga yung kamay ng mayaman, no?
Mayaman.
Alagang perlas at ang hindi naglalaba.
<laughs> Nakakahiya naman sa inyo.
Okay, sige, balik ang kamay.
Okay.
O, ganyan yung kamay, ganyan.
Okay, tara.
Ganyan muna kamay. O, go, ha?
Kompleto tayo. 1, pen di sarapen, kutsilyo di almasen,
Pen, pen di sara, pen di cuchillo, di harmasen.
How de Calabao de Batuten.
How, how, di kalabaw, di batuten.
sino na malipit, gintong pilak, mumuluklak sa pati ng...
Sipit na mamalipit, gintot, pulak na mumulaklak sa tabi ng pangga.
Oh!
Ah, diba?
Okay mga kapuso, papakainin ko po ang world largest freshwater fish. At syempre, ang kanyang kakainin, ang madalas din nating ulamin, <laughs> mga matay, tamban. In fairness ha, hindi ito masyado magasto. Akala ko kasi kinakain na tuna. Oh, asan na siya? Shit, oh my God, ang laki niya. Ay! <laughs> Hindi ko mahulog. Aba, Akira, tignan natin kung di ka magulat.
Actually, Chikadora, tingnan mo yung mata niyo. Kamukha mo din pala siya, oh.
Oo, may sore eyes yan eh.
Yes.
Oh,
Ayan! Ah! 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 Ay!
Kuya. Ako budoy. Ako budoy.
Ayan, ang next stop, pakakainin naman namin ang largest crocodile in Metro Manila.
Very true! At ikaw ang pangalawa, Akira. Siyempre, ipapakita muna sa amin ni Tito Manny ang pagpapakain sa dambuhalang buayang ito.
Ay, ulo!
Paano pag naano yung kamay? Bakla, ikaw na lang daw yan.
Magpakain, ha?
Ay! Ayan, ayan!
Huwag ka lulundag.
Lumalapit siya, lumalapit! Okay, 1, 2, 3.
2, 3, go!
Ay! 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 Naku mga kapuso, kung akala nyo napakadali magpakain, hindi, nakakatakot! Oh, ayan na yan, Chikadora, natapos ko na ang challenge sa akin sa pagpapakain. Ikaw, kakayanin mo ba yan?
Hay nako mga kapuso ah. Hindi ko alam. Sige, pero itatry natin. Good luck kasi talagang hinahamon mo ko. Sabi nga, face your fear! Okay.
Sinasayang nyo naman yung ano.
Ayan na, Chiki!
Ang laki ng bunganga!
At pagkatapos naman na nakakatakot na malaking buhaya, papakainin naman namin ni Chikadora ang napakaamong bear na ito. Pagkamalang ka ng papaya ng ano, bear, kasi sa kulay ng buhok mo ngayon.
Ay, alam mo ito, pag tinignan mo to parang bulok na bagang lang.
Ay, oo nga pala.
Let me introduce to you si Justin Bieber, ang kanyang kinakain.
Ay, ito pa, baby.
Ay! Ay, ang bait niya.
Ay, ang bait naman pala eh.
Oo, is nice person.
Oh, kahit ikaw naman, Chikadora, oh. Huwag mo ilalapit.
Person. Okay, ano ilalagay ko na, kuya, ha?
Go, Chiki!
Anong pangalan ng bear na ito, kuya?
Justin Bieber!
Oh, Justin Bieber!
Ay, Justin!
Ayan, oh. Ayan, ang bait ni Justin Bieber.
Oh, ayan, Chiki, ito pa, pakainin mo pa siya, bilis.
Magaling talaga.
Sige, lumapit ka.
Nako, Akira, carry mo pa ba ang challenge na to?
Oo naman, Chikadora, syempre. Kahit nga makaharap pa natin ang mga nakakatakot na yan. Ang sabi nga ni Tito Manny, pinakamalaking albino snake dito sa Malabon Zoo ang susunod nating paliliguan. Go na, lika na, tara na, Chikadora. Paliguan na natin ang isa sa pinakamalaking ahas nga naman sa Metro Manila.
Daw hanggang doon.
Ang haba naman ito, di ba natin pwedeng bawasan to? At alam niyo bang hindi lang namin pinaliguan ang mahabang malaking ahas na ito? Aba, itong si Tito Manny pinapasan pa sa amin. Kaloka ka, ha? Kaya naman, Akira, mauna ka na para masaya. <laughs> Ibibigay sa kanya, ibibigay.
Mama!
Ayan, yan. Yung isa pa po, yung isa pa po.
Mami!
Ayan, yan.
Kuya!
<laughs> Alis kayo dyan, alis kayo dyan, buti yan.
Kuya! Ay! Kuya! Nako, Chikadora, talagang hate na hate o ayaw na ayaw ko dyan sa mga ahas na yan. Kaya ikaw naman ngayon ang susunod. Go, Chikadora!
Kuya,
Hawakan mo ulo!
ayoko, hawakan yung ulo.
Hawakan mo! Hawakan mo ang ulo!
Ayoko, hawakan yung ulo.
Randy! Hawakan mo ang ulo! Kaya mo yan!
Ayoko, hawakan yung ulo.
Ay, ang daya naman ito!
Ito ulo, hawak ko na yung ulo, hawak ko na yung ulo.
Grabe talaga ang mga challenge natin ngayon, Chikadora. Nakakatakot!
Kasi naman, Akira, hindi ko alam kung bakit mo ako pinapunta dito. At itong si Tito Manny naman, hindi naman tayo tinatantanan sa mga nakakaloka at nakakatakot na gawain dito sa loob ng Malabon Zoo. At ang huling ipapagawa sa amin ni Tito Manny, ang pinaka, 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 pinaka nakakatakot! Ang pagpapaligo sa mga tigre! Gre!
Nako, Chikadora, ano sabi mo, mga tigre? Eh, ahas pa nga lang, mamamatay na ako sa takot. Tigre pa kaya? Ikaw na lang, Chiki, kaya mo yan. Parang dyan na yata ako susuka, Chikadora.
Sorry. Ay!
Ay! Ay! Ay! Ay! Ay!
Maglaplapan.
Ay!
Maglaplapan kayo.
Aray ko.
Tignan mo, ito naman pala si Tito Manny, akala namin sasamahan kaming maligo kasama ang malalaking tigre. Ine-etchos lang pala kami nito.
Oo nga, Chikadora, mag-walk out na nga sana si Akira at maglalakwatsa na lang sana ako sa sementeryo.
Kaloka talaga itong si Tito Manny, lahat nilang pinapagawa sa amin. Pero salamat, Tito Manny, dahil kahit papaano nawawala na ang mga takot ko. We, konti na lang.
Tama ka dyan, Chikadora. Kaya nga sa susunod na paglalakwatsa namin ni Chikadora, samahan niyo po ulit kami.
Teka dyan, Akira. Kaya ngayon darating na undas, huwag po nating kakalimutan ang mga kapatid, kaibigan, kapamilya at kapuso nating sumakabilang buhay. Ating dalawin at ipagdasal. At syempre huwag tayong matatakot dahil ika nga matakot ka na sa buhay, huwag lang sa patay.
Bye!
Bye-bye!